Yan ang gamas ng mga mangyan dito. Maganda na ng kalamansi, oh. Gamas talaga, oh. Ang linis. Si Miriam, si Virginia, at saka si Tokay. Agtaboy kalo. Yan, mga mangyan. Ang gaganda na ng kalamansi talaga, oh. Mapawaw ka na lang talaga. Ang mga gamas ng mangyan, nag-umpisa na ngayong umaga at mamaya pag-init ipapahinga na at mga pawisan na ang singit. Gaganda ng gamas, oh. Pinalakahan ko na dahil halagang 5 piso ang bawat isa. Oh, naiwan na chinilas ng isang mangyan. <laughs> Naiwan na. Manang, anong masasabi mo? Ba't ka nagagamas dito? Parating natin ito sa Kumare!
Walang pangulog! Walang pira.
Kumare, ba't ka nagagamas? Ano yun, para sa pamilya o pang-load?
Pambili ng bigas. Ayos na ta.
Itong mangyang ito. Ah, linis ng ginamasan ng mangyan, ah. Ang ganda ng kalamansi, oh.
Luang na yun.
Ano, isang mangyan. Asawa ni Virgilio. Yan.
Saan pa mo?
Kumare. <laughs> Tawa, kumare. Ayun pa isa, oh. Asawa ni Lalay.
Doble income.
Ayan.
Lalay.
Ang gubat, oh. Balot na ng bagin. Mahal rin, meron pare. Are, ano, buhay pare. Buhay pa yun, oh. Ito, oh, nabubuhay pa yan, oh. Yan.
Ito?
Likdangan. Bago sasabihin mo mamaya, 600 puno na agad.
Baka naka-vlog na.
Uy, doon ka kaya tinura maganyan.
Ay, dangga, ba't ayaw mo diya sa iyo?
Nawawala ang diskarte.
Nanay, kumare.
Ka, nalampasan.
Alay, naku, nataga na ang putang ina ni. Mare, huwag mong palampasin. Ako, nataga na isang mangyan. Diyos ko po.
Puro de.
Dala ng kawalan ng load. Di nagagamas.
Walang panghulog.
Ah, panghulog pala.
<laughs> Panghulog. Walang panghulog ang mga yan.